Ako sa amin, ako walang problema.
Eh yun,
Nag-start pa lang kasi.
Walang problema.
de, yun nga.
Oh, that's it. Walang problema kay Mother. Walang problema kay Sachzna. Thank you very much.
De, yun nga po kasi, magagamit po kasi yung mga followers niya para matulungan kayo eh. So ano po yung makukuha namin in return?
Oh, wala akong pakialam sa followers.
Kailangan din naman namin may makuha.
Ano gusto mong palabas eh?
Bayad kayo. Bayad kayo.
Ang kausap namin talaga, originally, si Tita T.
Eh siya po kasi yung manager dati, ako na nga po ngayon.
Yun ang hindi nga napaliwanag sa amin.
Eh kaya nga sinasabi ko sa'yo eh.
Yun nga, hindi nga sinabi sa amin, sana, nung pa lang, bago pa kayo pumunta dito, sinabi ninyo. Wala eh. Nandiyan na siya bigla.
Okay, nandito na tayo ngayon eh. Andito na tayo ngayon. Ito na yung pinag-uusapan natin. Humingi kami ng talent fee para magawa na natin to. Yung ba hindi mo maintindihan? Explain ko ulit sa'yo ha. Nagka-client ka na ba?
Oo nga, hindi nga, pero
Isipin mo, ang dami namin dapat makukuha pera sa iba oh.
o ano nga gusto mong palabasin?
Bayaran mo kami.
Pinagmamayabang mo yung followers niya.
Oo, bakit ilan ba followers mo?
Oh, kahit wala akong follower.
Ay, ba't mo nilelevel yung sarili mo sa kanya?
Di, ang hinihiling namin, suportahan sana man lang ni Sash.
Chill, chill, chill.
Sumuporta naman kami.
Kasi nung nagsisimula na si Sash na,
Sumuporta naman kami, di ba? Nandito nga kami ngayon, di ba?
Chill, chill.
tinulungan siya ni RS.
Umintindi ka, nandito nga kami, di ba? Andito kami ngayon, ang hiningi ko onti lang, imbis na malaki.
Hindi naman yung kausap na.
Palibasa kasi wala kang project eh. O talaga?
Talaga. Oo.
Ano?
Masyado ng personal yan.
Ito kasi.
Tita, kausapin mo yan. Hindi naman yun yung kausap namin eh.
Eh, kausap mo nga ako ngayon, di ba?
Wait lang, R. Wait lang, R. R, wait lang.
R, R, R!
Ang tagal na kami mag-usap.
Uy, wala pa!
Okay lang.
Yan na, nalalabunin na natin. R! R! R!
Hindi, wala sa... Ano nangyari?
Hindi, mas maganda yun. Parang ano yun. Ano tawag?
Okay yun.
Ang tawag dun?
Hindi, wala sa... Stop, stop muna.
Dito lang kayo, chill lang muna. Ano nangyari ba?
Paano sila Sachzna?
Umihi lang ako. Upo muna kayo dyan, upo muna kayo dyan. Tawagan ninyo, Ara, Ara, tawagan mo.
Magro-rolyo pa ba ako? Nagro-rolyo ko.
Sino mga ba nangyari kay R?
Sino yung, nakita niyo yung...
May pinakita si Guzman.
Wait, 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 serious. Pabalik siya dito. Wala munang kukuha, ha? CJ, huwag niyong kukunan. Pabalik siya dito. Uuwi na daw siya. Hindi ko alam.
Sino ba yung ano? Sino yung kausap? Nakita niyo ba? Yung nasa phone?
Hindi, may pinaano lang.
Ha?
Ayala.
Sa bahay.
Ayala? Hindi.
Ayala West Grove, bahay niya.
Kaya bakit ka
Pagod yan.
Ano nangyari na? Hindi ko na alam.
Naiiyak si Calvin? Ba't umiiyak si Calvin?
Sa pagod yan. Hindi,
Hindi, first time ko lang siya nakita. Hindi, may ano, may pinakita nga si Guzman.
Bakit di natin puntahan na po?
Hindi, pinabalik ko na. Sabi ko, babalik ka ba? Babalik ako sandali lang. Magpapaliwanag daw ko. Nandiyan na? Umupo muna tayo, sumil muna tayo para wag natin sundan kasi meron daw siyang inaayos.
Ano nangyari, ah? Ano nangyari?
Sasabihin mo sa akin.
Ano nangyari? <laughs> Ano nangyari?
RS.
Isa lang gusto ko sabihin sa'yo.
Ano?
It's a prank! So eto na nga mga ka-blessing, eto na ang latest chika. Kanina ko pa natutunugan na may anomalya sa usapan namin ni Sachzna Baby at ni Boss G. Dahil una, hindi naman kami nag-uusap about TF when we planned this summer special collaboration. As in, wala kaming napag-usapang ganun. Maraming taon ko na yung kaibigan si Sasing. Kaya kilalang kilala ko na ang baby love na yan. Dahil in the first place, never nag-charge si Sachzna na kahit ano at never din ako nag-charge kay Sachzna ng kahit ano. Ganyan ang pagmamahalan namin sa isa't isa. Kaya nung natunugan ko na na may anomalya sa bulungan ni Boss G at ni Sachzna, doon ko napagtanto na pine-playtime ako nitong dalawang to. At buti na lang handa si Mama Chok at ang aking team para sa tinatawag nating reverse prank. Kaya sa susunod na ipaprank niyo ako mga ka-blessing, dapat kargado po tayo sa Plan B. Yun lang.
Hindi ko kaya nag-usap kanina eh! Hindi ko alam! Eh, baby, tingnan ko ito! Wala akong alam!
Wala Kaming dalawa.
Traitor to! Hindi, totoo na hindi ako! Halata na ka ng pa-prank! Hindi, I promise!
From the start, alam ko na sabi ni hindi ako nang bahala.
Oo, ay, kilala, oo nga.
So, nung sinabi mo, Jet, ikaw, piniplay time ako nito mga to.
Naniwala ka, ate?
Oo.
Kala ko ba baguhan ka lang?
Ang taray nung Betty!
Basta ako habang nag-uusap kami ay ito ay kinakabahan na ako, di ba?
Sabi niya, puntahan natin si RS.
Nanginginig ako eh.
Sabi niya, puntahan na natin.
Hindi ko kasi alam kung talaga awayin ko siya talaga dahil alam kong nampaparangka lang eh.
Nanginginig ako pag nagkaka-eye to eye kami.
Hindi. Ito lang ang flip side. Gagantihan ka niya.
Hindi, grabe yung plot twist, no? Parang kailangan natin ng malalang plot twist din talaga.
Ayan.
Kailangan natin gumante.
Abangan mo, R, ang paggaganti ng prankster talaga.
Mag-outro ka na, tama na to. Niloko ka na, niloko mo rin kami. Magmukha na lang tayo to.
Lokohan lang tayo dito.
Outro mo na.
So mga ka-blessing, thank you very much.
Mga ka-blessing.
Thank you sa Baby Builders.
Thank you!
Ayop!
Salamat at marami pa tayong issue. Marami pa tayong issue.
Babawi kami, R.
Ang sarap mag-live sa GC.
Sige, babawi sila.
Babawi kami, R. Tandaan mo yan.
Next shoot, magdadala ako 150,000.
Eh, 500 dapat.
O, sabay-sabay ba?
Bye! Kakatapos lang natin sa kainan sa dampa. Pero tuloy-tuloy pa rin ang food crawl natin dito sa Food Park.
True! Elias Food Park.
Kaya halika, samahan nyo kami. With a smiling face pa talaga.
Yes!
Kita mo yung smile. Kung ganito ba naman ang smile na nasa lubong sa'yo, o-order na kami. Tara, order tayo.